Ginamit ni Kuya Daniel Razon ang himpapawid o broadcast media upang mahikayat ang publiko na gumawa ng mabuti sa kanino man, anuman ang kulay o estado sa buhay. Mula sa Pasay City, ito ang balita ni Rey Pelayo live. Yes, Ray.
Talia, ilang minuto na lamang mag-uumpisa na itong programa ng KBP 25th Golden Dove Awards at ilan nga sa mga programa ng UNTV ay nominado sa award na ito. At bago yan, kanina nakausap natin at nakapanayam ang ating Kuya Daniel at sinare niya sa atin yung ilan dun sa mga layunin ng mga programa ng UNTV patungkol sa broadcast natin.
Kasangbahay.
Bahagi na ng araw-araw na mga programa ng UNTV ang duminig ng mga hinaing ng mga kababayan natin saan man sila naroroon. Ayon kay Kuya Daniel Razon, ang pagsasahimpapawid ng mga public service program ng himpilan ay pagbibigay ng sandata sa mga manonood para masolusyonan ang kanilang problema. Magsisilbi rin itong babala sa publiko upang hindi maloko o madaya.
Like halimbawa, Serbisyong Kasangbahay. Nagka-problema sa Department of Labor and Employment. Why do we need to put that on broadcast? Because hindi lang siya yung nag-iisang may ganong klase ng problema. At kung madidinig nung mga nakikinig sa radyo, nanonood sa TV, yung sagot dun sa problema niya, nai-inform mo sila.
Kakambal na ng broadcast ng UNTV ang mga public service gaya ng halos araw-araw na medical mission, libreng sakay, UNTV Cup, ang Liga ng Public Servants, at marami pang iba. Katuwang ang programang Ang Dating Daan at Members Church of God International. Ayon kay Kuya Daniel, hindi naman lahat ng ginagawang pagtulong ng grupo at ng istasyon ay naipapakita sa telebisyon. Layunin anya nito na maging ehemplo sa paggawa ng mabuti kahit na ang isang tao ay mahirap.
Kung nakaka-impluwensya yung mga hindi magandang palabas, hindi ba makaka-impluwensya din yung nakakakita yung mga kapwa mo tao na <laughs> pwede naman palang tumulong, pwede naman palang gawin. Magkaroon sila ng idea on how to reach out to those people that are in need. So this is one way to influence people to do what is good. Na ang mapapanood mo sa television, ang mapapakinggan mo sa radyo is something that would influence you in one way or the other to do good to your fellow men.
Isa sa mga programang nakaimpluwensya sa paggawa ng mabuti sa kapwa ay ang Munting Pangarap.
Pangarap ko na dati yun.
May mga benepisyaryo na itong nakapag-abot na rin ng tulong sa kapwa.
Nang tanggapin ko po yan, napangako ko na po yan. Basta napagkalooban ako, magkakaloob ako.
Dahil sa natutunan ko po kay Kuya Daniel na magbigay din sa kapwa. Yung kalaban na pinagkaloob sa akin, awa tulong ng Diyos, Makakatulong pa rin po sa iba.
Salamat ko po lagi sa Diyos na binigyan niya ako lagi ng lakas, na makapatupad ko po lahat ng mga pangarap ko. Tapos sana po tuloy-tuloy rin po akong makatulong sa aking mga kapwa.
May mensahe din si Kuya para sa mga kasamahan sa industriya ng pamamahayag.
Kung ang bawat network ay magdagdag ng iba't ibang mga bagay na maaaring makaimpluwensya sa mga nakakapanood at nakakapakinig para mas maging masikap sa paggawa ng kabutihan, to me, it is an achievement. To me, it is something na ipagpapasalamat ko dahil one way or the other ay naging bahagi tayo ng isang kampanya na yung paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama.
Talia, nominado dito sa 25th KBP Golden Dove Awards yung Good Morning Kuya bilang Best Variety Show, yung ating KAC Show bilang Best Children's Program, at yung 911 UNTV Rescue ay kasama rin dun sa nominado bilang Best Radio Public Service Announcement. Talia?
Maraming salamat, Rey Pelayo, live mula sa Pasay.